Isang tulay na dapat magdurugtong sa pangarap ng pag-unlad, ngayon ay simbolo ng kapalpakan at disgrasya. Ang Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela, isang proyekto sa ilalim ng programang Build, Build, Build ni Rodrigo Duterte, hindi itinayo para maging matibay, kundi patunay kung paano nasayang ang pera ng bayan sa substandard na konstruksyon.
Dapat may managot sa pagguho ng bahagi ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Inutusan na raw silang tukuyin ang naging problema pati kung sino ang kontraktor ng proyekto. Nais di malaman ng Pangulo kung may bayad ba ito ng korupsyon. Ayon sa Cabagan Police, walo na ang naitalang nasaktan dahil sa pagguho ng tulay noong nakaraang linggo. Posible raw na hindi nasampa ng reklamo ang driver ng dump truck na dumaan doon dahil biktima lang din daw siya matapos payagan dumaan ng nagbabantay sa tulay.
Noong twenty fourteen, sa ilalim ng Administrasyong Aquino, pinlano ng palitan ng lumang tulay para sa mas ligtas at episyenteng biyahe ng mga residente. Pero hindi ito natapos sa kanyang termino. Sa ilalim ng Administrasyong Duterte noong twenty sixteen, ipinangalandakan ang Build, Build, Build bilang solusyon sa imprastruktura ng bansa. Isa rito ang Cabagan Santa Maria Bridge na nagkakahalaga ng one point two billion pesos. Nagsimula ang konstruksyon noong twenty seventeen at natapos noong twenty nineteen. Ngunit sa likod ng engrandeng proyekto, ginamit ang substandard na materyales, minadali ang konstruksyon at isinakripisyo ang kalidad para sa mabilisang ribbon-cutting ceremonies. At ngayon, isang tulay na hindi pinapadaanan dahil sa panganib ng pagbagsak. Isang tulay na hindi ligtas, hindi maaasahan. Isa lang delikadong landas patungo sa trahedya. Nang maupo si Pangulong Bongbong Marcos, nakita ang tunay na kondisyon ng tulay. Hindi lang ito kailangang palakasin, kundi muling itayo mula sa pundasyon. Ibig sabihin, ang one point two billion pesos na ginamit nung panahon ni Duterte ay nagbunga ng isang tulay na marupok, delikado at hindi mapapakinabangan. At syempre, hindi mawawala ang mga D D S defenders, ang sisi ibinunton sa truck, sa flagger, sa kung sino-sino. Pero isang tanong lang ang hindi nila kayang sagutin. Bakit may mga tulay na kayang dalhin ang bigat ng daan-daang truck araw-araw, pero ito, isang truck lang, bumagsak na? Simple lang ang sagot. Mahina ang pagkakagawa, kulang sa tamang pondo, at hindi ito itinayo para tumagal. Rodrigo Duterte, ito ang pamana mo sa bayan. Isang programang puno ng grandyosong pangako, pero sa huli, huwad na konstruksyong kapos sa kalidad. Habang tahimik kang nakikinabang sa pensyon mo, kami ang naiipit sa iyong mga epic fail na proyekto. Build, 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 hindi. Ito ay sirang tulay, sirang pag-asa at sirang tiwala ng taong bayan.